Mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Natoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay niya ang sugilano ni Natoy.
Kini ako problema bahay ni sa kong asawa nga usahay pamlikoy ko una-una taon di ko kasabot. Probida mausab-usabon kay utok. Pero aron ninyo masayra no, ang akong problema no. Aniyon lang nako pagsugod ng mga pahitabo oy. Samtang naguba ang akong sista, gipaayo pa nako sa Cebu Guitar. <clears throat> Ay, guba gyud akong sista na naputol ang kwerdas. Padara ko to sa India kay para tarungon Christian be. Kanin lang sa akong karaoke karaoke. Kani ay. Pag edad na ko 14, 14, larga. Aha. Kanina lang, klaro pa. May gatas pa ako, no? Ang akong baba. Ay, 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 kanina pangunin ako.
Gatas ako gabi kay
Ay, ay, ay.
Bata ko kalinaw ba?
Oh, so, Ay, oh, lagi, lagi.
Bata ko!
O, sabi ng daan mo. Ma, di harap mo to akong atong silingan ni Palita. Gipakyaw ni mo at tinatong silingan.
Ah, kadugay nimo naghana gid mo adlib diha ay labayon ti ka ani akong kumo nga nagasuas-suro.
Na, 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 day, na, na, day. Hay, kidot, ay, bayan, ay. Hay, hay, blood mo gitingali. Dali na ko no. Na, lagi ko. Oh. Mo rin mong da, ika bugat.
Oh, hanggaw ka 5 ka kilong bugas na gigaanan ka ana. Unya ang ako gilaktan gikan dito sa tindahan dulan sa 50.
50 kilometro?
50 kalakang.
Sip, ba
Ay na lang gud pagdaghan pag adlib diha oy.
Daan na rin tao na ni, oy.
Toy, maglagot gani ko nimo toy, makatilaw jud kas akong left hook koy.
Ah.
Kapoy nimo. Lain na ba dig makatilaw kas akong left hook kay na magpangita kas akong right hook.
Ah, dada dito sa sulod.
Sulod.
Sige.
Dan ala dito kay da ala gipasugat kay kay da.
Hay, lagi.
Sa chicks paborito.
Ah. Mao ni atong sudan day.
Ay pangitaglain kay wa kay trabaho.
Ay, bala ka day. Ngita ko ng trabaho. Kung makita na ko trabaho, pakanon ta lechon baboy ah. Humba nga lata. Sinugbang baboy.
Patyon ko nimo? Ha? Iamong ko nimo?
Ay, abong mo tika. Unsay patyon, ha? Pagkaon magani na pakanon ti ka aron mabuhi tao niya patyon ni no ti ka.
Unya nganong pulos man na maka high blood imong gihinganlan? Unsa may plano nimo mamatay ko sayo ha? Aron makapangita ka naglain mo na gusto nimo?
Noon so, ano ko to, bebo, sulti ko, ha? O pagkaan og baboy, patyon din na.
Pulos man na maka high blood imong gipanganlan.
Ay, noon sa, maya taon ka. Di man na makahiblad.
Di sa imong mata kanang lechon di na maka high blood ha?
Uy, paminaw sa Leviticus 3, matod pambambina.
Nga?
Ang mga Israelita naghalad og pagkaon karne ug uban pa. Pero ang gipangayo sa Ginoo ang tambok, ha?
Tambok, bisag unsa basta tambok. Makaibla din na. Bida, maiblan ka kung binla nagpulos bukog.
Unsay ngan?
Pero og dili taon ka pakanon og pulos bukog, no maiblan ka. Kapalit ang lechon nga pulos bukog. Noon sa, behno na ako no.
Hilom diha sa baan nimo oy, kaon kuno diha. Labayon ti ka aning us buwad ron.
Oh, ay pagkakidor.
Aking inay, ikaw ang nagbigay. Uy, hala, si Maritel mo na naglakaw. Ari gyud agi ay. Mare!
Oy, Mari, Marinida!
Hala, siksi ako nimo, Mare. Murag doon na kay pinaghandaan ana da.
Ay, magsugat meron ni Miyot sa airport, Mari.
Ah, muuli na sa Parimiyot.
O taon, Mari, uy. 2 taon ka tuig nga wa gyud siya mauli. Karon pa gyud, kay nahuman naman ang iyang kontrata.
Mao ba? Mo rin siksi kay ka. Hala, uy, kanindot pabisbisa na gyud di ay ang nag-uga nga yuta nga nangliki na gyud. <laughs> Ay, mao ba, Mare?
Daan man ning liki, Mari.
<laughs> Mao ba di ay?
Uy, maayo gani ka kay wa jud ka mabuni, Mari.
Ah, aha. Ay, wa, uy, nya ikaw hayahay mo sa kay karon be.
Ay, hayahag taon, uy.
Nauli gud imong banangigan sa abroad gud. Daghan ka kwarta ana.
Ay, igo-igo ra, Mari, uy. Magpausap ra man sa among bahay kay dako man ko nang gitaa. Unya sayang man og dili magamit ang ubang space, di ba? Muna nga among ipausab. Ambot og butangan baka na niya swimming pool?
Oh, swimming pool? Ninduta gud anak, Mari.
Ay maubitaw na malikudaan og swimsuit. Unya ang uban two piece, Mari.
Wow, ha, hala, ready na gyud ang daan, Mari.
Si Pari Mari wa siya plano ma-abroad.
Ah, ah?
Wa man kasi trabaho ron. Abroad na siya, Mari, uy. Patabangan ako na siya sa kambana para magdungan na sila larga sa gawas.
Mari.
Recorded by Splander Gaming.
Sige na, Mari. Aron magdungan sila sa kambana larga. Na, mauna na higayon na, Mari, nga mausab na na inyong bahay.
Ah, Mari.
Kami gani, may plano ming magbuhat og kuan tugpahanan sa helicopter.
Ha? Magpalit og helicopter, Mari?
Oh, kung napay sobras kwarta. O sige, Mari, alis ako ha. Magsugat pa ka sa kumbana sa airport.
O, tayo pa, unsay sakyan nimo, Mari?
Mag-tricycle ako.
Ah, <laughs> bungot sa ito.
Alis ako, Mari.
<laughs> Ala no, may pagkahangin nun sa Dennis Maritilma, no? Magpausab sila sa ilang bahay, unya magpabutag swimming pool, unya magpahimo pag tugpahana sa helicopter. Kuyawa! Unya, magsugat siya sa airport, tricycle, dry sakyan. Bubot ito'y, he, kibert.
Ah, day. Sa sigihan mo lili sa bintana.
Ay, waoy, ako lang gitan-aw sa ilang bay. Nitanaw ko sa bahay lang Maritelma.
Ano naman?
Naulit naman si Pare Miyot gikas abroad.
Oh, mo ba? Kunusa lang.
Karon, gisugat to ni Maritelma sa airport lagi.
Ah, mo ba?
<laughs> Gumawa ako itong suroyo sila. Maski na ito gamay sa lubong.
Hilom uy, hilom pagpuyo, pakauwaw ka lang.
Ano pa uwaw man ha? Di ta mangayo. Suroy naman ta. Kunya doon na yata di duwa to. Ah, sa balibaran to review sa Insult ka na.
Hilom na. Ayaw na lang ana diskarte, ayaw na, ayaw na, ayaw na palpak imong diskarte. Moadto lagi kas ila ron mahatagan ka pa sa lubong.
Di man ko moadto taon mo suod mo labay ra man taon unsa.
Unya manirado.
Ay, Ay, sus.
Ansa ka.
Ugwa di mo agi lang. Siya ro. Napuok balik-balik din sila kita nako.
Natoy eh. Kapoy nimo.
Ay, pasagdi lang ko taon ko nina.
Oh, sige, magtuman kasi mo gusto bahala ka baga man kag naong di man ka mauwaw. Ako mauwaw ko ana.
Ano ba uwaw? Matagawa ta mangayo. Gaagir man ko.
Aw bahala ka sa kinabuhi mo.
Pre Totoy!
Ay!
<laughs> Totoy!
Pre lamok.
<laughs> Lamok imok to, pre.
Ay, mo kayo. Nga kaon pre gutom kay pre.
Pre, ni ba ka pre nga nauli na si Parimiyot.
Pre ba man nga naman.
Unya, wa ka tagay niya sinugatan ha? Kami kitagaan mi.
Ah, ha, mao ba?
Go, go there. Suy, go, suru-suruyan ito. Tikatik ba? Eh, naisa, eh, nakoy saging, na na ba?
Oo, mao ba? Mao ba?
Ngita to nimo. Ngita lagi to nimo. Lakaw diyo kay basig maunahan ka to ba? Hutdang gi ka to pasalubong yun basig mumo na lang imo.
Ah, mao ba?
<laughs> Sige, mo ba na? <laughs> Ay, lakaw na! Ay, pinag-istorya na, lakaw na dito, pre.
Ako to, pre. Hotdog ko niya akong gikaon. Oh, may adlaw.
Oh,
Primate. Primate. Ah, di ko tawag ni mo mute kay bro Bisaya kayo.
Pre,
Primate. Na, primate.
May May ka nakasuroy ka diri da.
Musta?
Kapo na ko pinabot nimo nga mo ani bay.
Oy, gisulti mo ko pre lamok taon nga nauli.
Ah, imok, imok.
Ay, imok kay. Ah, lamok ang tawag na ko na kay mura bag lamok nga nakakapaak ba. Butirik kay purba. Unya nangita kuno kanako, ah, pre on kuno kuno.
Ah, oo, oo, pre, oy. Migog tang tunay. Unsa? Pasensya na pre ha. Ah, <clears throat> kana pasensya. Kana kana sukod ba? Kana kana.
Ah.
Sakto ba nimo na na. Original ha. Gikan gawas pre.
Aha. Oh, wow, nindot is buto sa pre. <laughs> Salamat kay pre. Ah.
Og oy. Ah, usas na kong tuyog nimo pre.
Ungay man.
Kung nganong ipareta kay ka din sa bahay pre nga. Kana hibaw nga nako doon nagpahibaw nako nga wala ko kay trabaho. Nya, gusto ko kang magpatabang nako pre.
Patabang ko pare John Tumula, kapitan bas basak pardo pa siya ka lugar taon ha.
Oo, oo. Oo.
Kani unsa unsa man oh, sa unsa man pre ha?
Usa man gusto kang mo-abroad?
Oh, abroad, abroad?
Gusto kang mo abroad ba?
Oh, oh, oh. Oh, oh ayo ana pre, abroad yun.
Ah, kung gusto kang mo abroad, tabangan ka kay among kompanya nga akong gitrabahoan dito. Nanginahanglan mig dugang tao. Ug nakita na ko nga haum kayo sa maong trabaho ka. Kay kamao ka man, ha? Electrician ko ka pre, di ba?
Oh, pre, bro, basig di ta kapasar sa requirements ba. Lisod na kayo. Basig, gusto sila nga doon na gyud license ba. Kanang ni graduate gyud.
Ade na kinahanglan pre, ang ilang ipangita kanang dunag yo'y experience.
Ikaw, taas mo kag experience, pre, di ba?
Oh, taas pa na ako. Taas kayo. Unsa na siya.
<laughs> Ang ilang gusto ng electrician, pre, kanang lig-on ng experience, kanang kadaghan na makuryentehan.
Ah,
<laughs> Ikaw, kapila na ka makuryente sa imong pagka-electrician, pre?
Ah, <laughs> kadaghan na pre. Murag kawalo siguro.
Oh,
Katong pagpangawat ako kuryente.
<laughs> Kagamay.
Kurintihan ko ato.
<laughs> Oh, naay nang apply dito.
Gamay eh.
Wa dawata kay 15 na sa kakuryente.
Oh,
Pero ay kablaka. Ako'y maniho. Maniho na.
Maniho, ah, maniho.
Akong ukong planetong mo na gani nimo kung kapila na ka makuryente. Ingna nga kadaghana, ha? Di na mahihap. Ha? Kung mahimo ingna nga naa gani ka usa, sir. Hapit ko mamatay. Eh dako kayong voltahe ang nakakuryente nako. Inga. Sulti.
Oh,
Oh, abi na ko patay nako pero buhi pa man day. Ingna na pagsulti, pre, para dawatong ka.
Ah, mao ba? Ay, inana, ano inaana man pre?
Eh, gusto man ko nila nga kanang doon na experience sa pagkakuryente o kanang nakuryentehan. Kay mas maayo kuno ng mga ingon ana. Kay mag-amping naman. O nakasiguro na katrabaho, ha? Nga klaro gyud. Kay mainamping ko naman kay nakuryentehan ako.
Mao lagi pre, mao lagi. Tinuod gyud na pre. Ako bitaw sukad ko na kurintihan ko, awa na. Maampingo na kay ko. Pag ako na lang ko na na kuryente. Para kuwan ba?
Ah, ano, oh, oh, man. Gusto ka mo abroad, ha? Ha, pre na toy.
Recorded by Splander Gaming.
Sa gipasabot ni Parimiyot nako, murag nainganyo ko nga mauban ngadto sa abroad. Mao ang isultihan day ko niya sa mga requirements sa taon. O gumikan siya pagtabang nako, awag yun ko maligson. Kuha day ko mga requirements. Unya,
May noon, pre, nga kando ka. Siniti na naman, pre.
Mao lagi pre, mao lagi. Kay gusto sa taon kong pareha si Parimiyot ba. Nga daghan kay kwarta pagpauli ba. O pay labot sa iyang mga gidag, gipadala niya sa iyang pamilya o gidala niya ba.
Magi, pre, pero ang problems diha, ang imong kamingaw sa imong pamilya.
Ah.
Yan sir, pre, sugot mo sawa na.
Wa pa ko kasultihan na niya pre.
Usulti na yun, pasabta nga, anong di masamok ba?
Oh, pre, oh, pre. Ah, sige, sige, ako sultihan. Ah, masugot lagi na.
Ya, imong mga requirements.
Ah, requirements na ako, <laughs> perbida. No problem na kay gitabangan sa kong parmiyo taon. Gamay lang kay kuwang ako mga requirements.
Mo ba? Pagkadindot na, pre, no?
Ikaw, di ka gusto requirements?
<laughs> Pagayahay.
Ba ka?
Pagayahay, bini mo, pre. Ay, taon may kalimti, pre, kung maka-abroad na ka, ha?
Ay, sos, unsam taon. Hindi guli na ko, pre. Ligo tag dagat.
Dagat.
Kita tanan.
Oo.
Ato tas lawom kayo.
Unya.
Panglumsan na mo. <laughs> Hangol kay mong mga sinugatan na unsa. Pareha mo premium ba? Nga iniguli. Mao ra gyapon. Grupo mo ta.
Ah, salamat, pre. Salamat, pre.
Supresahon mo, pre, ha?
Ah.
Malipay lagi mo. Kung magtrabaho ko abroad, lipay mo. Lumos. <laughs> Kay, no, kay mo kwarta.
Huh?
Lagi, pre, lagi, pre. Ha? Kung og makumpleto na ko sa requirements, pre, ay, sultihan ko sa pare mo. Nga mo aboard ko.
Ah, nice G.
Sa chicks paborito.
Lagyo yan ako pananaw ano eh. Excited man kay kung makalarga. Ug kinahanglan ning higayon na ako nagyong sultihan akong asawa pinangga nga si Nina. Mularga nung paingon sa abroad. <laughs> Oh, uy, hidam na ng hugas. Bago gawa sa banyo ng hugas. <laughs> Akong dulon be. Ah, beda. Kinahanglan nga may bawo siya mularga na ko paingon sa gawas. Og siguro ko malipay yun siya. Ah, doon lang ako. Ah, gang. Ah, may mo ba magsulti ta sa makadyot, ha? Ah, kay doon na lang ta ko'y gustong isurpresa niyo ba?
Unsa man na ba?
Ah, gang, kana. <coughs> Ah, gusto man kang mukaon og kanang mga lami-lami no dito sa restaurant no.
No, syempre, uy, bisag ko tayo di ganahan anang lami.
Pues karon pila ka adlaw matuma na kana gang.
Hmm?
Oh, kaon niya bisag unsay gusto nimo lamyon.
Hari kay kwarta. Lisod mga kagpalit og pungko-pungko.
Ako rin bahala. Ha? Karon sunod semana. Mularga ko para abroad. Ha? Oh, magkuyog is preview gang. Ah, dako kay sweldo gang. Og makapausab na tayo atong balay.
Kanus amang ka mularga para mausab ang atong balay.
<laughs> Sunod semana. Sunod semana, ha? Ha? Na-approve naman ko, ha? Padadaan kong ticket sunod semana, mao nga andama na daan ako mga sinina, ha? Panglaban na daan niya!
Kinsa may giingon nimong mularga ka?
Ah.
Nagbuot-buot ang desisyon no. Wa ka musulti nako. Unsa man na? Unsa may buhaton nimo dili ko mosugot?
Ah, gang, kanang kuan kanang mularga ko. Sunod semana, pag gitagaan ko appointment, ready na ko gang, ha? Ah, oh, pwede na ko, di na pwede mo atras gang.
Oh, ikaw, mantuman kasi mong gusto ay napagdahom nga napa kay asawa nga ulion nimo ha.
Leonida! Sa akang dugo sa kong utok taon oy. Pero bisag supa ko nga asawa wa gyud ko padaa kay lisod naman ni atras. Kay sunod semana naman mularga. Unya ang ticket na lang maoy among hiwat. Unden.
Oh, pre, unsa man? Ha? Ready na ka sa paglarga ugma, pre?
Oh, ready na ko pre. Putos na ko kung sino na tanan pre.
Ngono ikaw man, pre? Dili di ang mo asawa nag-anda man, pre.
Awa me, oh, malihok ako sawa pre kay
Oh, cellphone mo, pre.
Oh, ah. Hello.
Hello, pre Natoy. Si pare imog nini mo, pre. Kaya ko sa inyo gani, ha?
Ha? Unya?
Ang imong sawa, pre. <laughs> Si Parinida, gidaan ng ospital.
May noon. Tiwas ito ninyo pre. Aw ha? Ngano man pre?
Maglisod ko na siya ginawa, pre.
Oh my God!
Mao ni akong problema ron. Kay na-cancel to me ang akong paglarga. Unya, ang nakapalagot akong maayo, kay pag-abot ako ospital, way problema yung laboratory. Ingon siya, sakit kuno iya tiyan. Pero ang resulta, panuhot ra. Gihaplasan na namong said Panyawan liniment oil. Purbida ka katong said liniment oil nila. Wa ko kasabot sa akong gibati taon ay. Naglagot ko gunsa. Karon, awa na kong dahil paglarga. Siyangan taon ko. Saan na ako sa Ate Pres? Ikaw nahimutang sa iyang dapit, Ate Pres. Pugnan ba ko nimo? Sakit-sakit ka? Lumia lagi ko latahon. Ambot. Ah, mahadlok sa ko kay basi taog di ko kapugong. Paglimutan niya ako tungod sa akong kalagot. Basig akong maitsas bintana akong asawa. Palihog, tabagi ko ninyo bam. Unsa may akong pasultihon ani? Ay di ba? Unsa man kung kamoy pasultihon ba, ma? Natoy. Yes.
Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Si Dudong Natoy, Ate Pres.
Natoy.
Kanis Dudong Natoy, Ate Pres. Hapit ang yuta tumatuman iyang pangandoy nga makakaon silang tarong-tarong ana. Ang iya man sa asawa taon may way gusto, Ate Pres. Di man gusto malarga.
Ngano man, unsa man iyang- abroad, abroad siya.
Nanay mga papilis tanan, Ate Pres, gitabangan siya pare para abroad ato sa gawas. Karon okay na tanan na nanay bisa tanan para trabaho gyud siya dito. Karon ang iyang asawa na ginarte mo sa Ate Pres, ha?
Wala gana iyang asawa nga ma-abroad siya.
Tinuod na, wa siguro gana kay paglarga pa doon na sa airport.
gana.
Kuyapan mo yung asawa, Ate Pres, napahot. Di na cancel ng flight.
Ano gun no?
Wa na siya makadto. Oh, ano gun ba ya?
Ano
Ano gun sa dili man sa ingon nga ko ano nangandoy man sa tanga marang-arang atong pagabutang.
Mao na.
Pait sa ning magsige tag suwag buwad, Ate Pres. Ay, dili may kada buwad lami mo gyud na magputos kag saging kanang hawbo nimo saging ibutang nimo ang imong kanon nya ipatong ang buwad. Puti lami.
Lami ang humot, humot kayo.
Humot kayo.
Oo.
Nya tus lubog suka. Sus lami gyud pero og kada adlaw sa nato, Ate Pres.
Pool po.
Pool sad dili sa maayo. Kun kada adlaw andar pa tong kidney. Nabi ako abigo siya ang iyang giso, Ate Pres. Kung sa isodaan nimo diha, bay pipi matari ba siya. Kuan man eh kanang itlog nga maalat og buwad.
Oh.
Kung suyop lang sa di, oh, purus parat. Kung suyop, aw inom lang sa diha kasing aw tubig bitaw kag asin. <laughs> Kompleto na tanan. Makidney mo ka na, Ate Pres. Atom na mo.
Oo, tinuod na, oo.
Ang asin na, maatom na sa kidney. Kuyaw man kana. Mao na nga day sa di sa ingon kuan. Binta-binta taturay kay makapahuman mas yubay.
Dagan bang nangandoy nga makagawas, maka-abroad, no? Dagan na nangandoy.
Sunod na, Ate Pres. Nya.
Pero ay,
Nasa maka-abroad sa nilang bana, Ate Pres, magbiduang, magbisyo sad, magpaanak paglain porpida.
Mauna. Maunay.
Way hinungdan.
Mao sa nakadiferensya.
Oh, wag hinungdan.
Diba?
Butang.
Kay mo abroad ang bana or ang asawa, ang ilang mga kapikas dire magduwa pag
Oh, ang luoy ang mga anak, Ate Pres, kay maghinuktok tao nga. Dili sa ingon nga ko Ate Pres, no? Maghinuktok ang mga bata eh.
Oo.
Magunahon na ba nga inana ilang kahimtang taon. Maghinuktok eh, di sa ingon maghinuktok yun. Luoy kay mga anak. Nya mao na diha, ma'am, samtang wa pa mo'y anak, mas maayo na nga pabruda na imong bana nya.
Maayo.
Oo, nya matarong-tarong na.
Pero inig-abroad sa imong bana, ayo sa pag Duwa og laing team, di ba?
Ay, yo, pag duwag madyong. Kan mo duwa, basta mo duwag madyong. Ate Pres, abo Ha?
Sila ay gusto madyong.
Ako din mo duwa.
Sila
Ala, wa man na. Kada imo ha, kanang wa man ni kaso kay di man kapabunot sa imong paningit. <laughs>
Ah, basta mo ti Goliath sila, dili madyong.
Oh.
Madyer.
Madyong.
Paningit dos bambo.
Paningit dos bambo, bunutan gina basta madyong ka. Duwa kag madyong day, awot lang. Ba mo sa may masulti na to
Usa ka gikas abroad nga babae mo ambak unta sa building sa Hong Kong.
Nga naman.
Pag abot na diri sa Pilipinas, Ate Pres, Goliath, nangutana sa silingan, kami nga pa sa kung bayain sila.
Oo.
Ang iyang bana ni kuyog sa laing babae. Ang iyang anak lalaki na priso kay na-adik. Ang iyang anak babae nilayas kay ni Mabdos. Nibalik sa Hong Kong, wala siya kasabot kay bati mo ambak na siya sa building.
Uy ba, muna naka kuan ba?
Ah.
Ila na abroad ka nga imo nga
Mao na, mao na.
Karon.
Tinuod natin, Pres.
Oh, karon niya nga tong paambit, Goliath.
Yeah, paambit, paambit.
Nining wala siya madayon paglarga sa abroad, wala ta kahibalo og unsay plano sa Ginoo.
Tinuod na.
Nadre.
Ah.
Jeremias 29 versikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon. Naro? May inay maalaot o paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Muigo kay na sa plano niya, Ate Pres, wa sa madayon og larga, niya tubag dayon sa Ginoo. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon. Inay maalaot o paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. But pasabot, niya may usahay, Ate Pres, bisag dili ta ka abroad apan mahiluna ang atong pagpanarbaho dire.
Oo, oy.
Ah, murag igo kay linya ha. Aalang ka nimo, sir, atong sender. Murag igo kay na nimo, ayaw at mahayagan ka. O kani mao ni siya sa Old Testament. Og ari ta sa New Testament. Samot ka mahayag ang imong salabutan, sir. Mateo 6 verse 33. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo aron sa iyang oh, balik. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Samot kini kay kini ang pagpagpaharian ninyo ang Dios labaw sa tanan, ang iyang asawa nagbinuang, nangilad, nagpasakit-sakit, panuhot na diya ito. Oh, una ilang kabalat.
Di, eh, ang iyang asawa ba, hindi gusto mo Abroad.
Dili gusto. Oh, dili gusto.
Oo. Pero, mas sa tingali, uy.
<clears throat> Oh, nga unta nagpahibaw naman siya nga abroad. Oh, sige lang kasi ako nang ibasa dire, sir, na ana may ingon man ang Ginoo nga siya ra nahibaw.
Siya ay nahibaw. Tinuod.
Oh, kada bitaw panulti o sa uban bitaw, Ate Pres, kanang ug ari ta aning pagpanarbaho.
Nga.
Nay, Kana ko nung usahay og tan-aw nimo Ate Pres nga murag wa na nakakauyon o di ba sila mo'y wa kauyon nimo nayuban nga mo resign sila kaysa papahawaon.
Oo.
Kay aron dili kuno kay ngilad. Napoy laing panulti partik papanarbaho Ate Pres nga og mahawa ko na or gipapahawa ka dili kuno ka mag-goal kay nami gingon ni close ang door na kuno laing door nga mo-open.
Open. Oo.
Mo ingon ana no. Ako <laughs> asa tos gulat. Ako ako murag nasubo ko Ate Pres.
Nga naman, nga naman ka. Kay nga no lagi.
Inigulin ako sa amo ba?
Oo.
Gunita na ko sa akong boyfriend.
Saan ka?
Gunita.
Gunita?
Goliath.
Goliath.
Ako magsakay plano sa Ginoo kay basta nigulin ako dito niya. Inigulit akong boyfriend nagagbay na nako.
Ah.
Mana siya. Wala ka kita lain dito Cebu, wala ka magwapo dito. Sa kanang Sa kanang anang gulat, gwapo man ang nagulat.
Dito sa slow, dito sa slow.
Sa kay plano sa Ginoo nako, no? Salamat mo na dito naman, no?
Kung ako ang pasultihon.